Magkano yan, boss?
2360.
2360, oh. Uy, si Boy Dila. Boy Dila, oh.
Kagising lang.
Boss, kanina yan, boss? Kanina yan?
Okay, Lexter. Sel! Sel, makinig ka. Makinig ka.
Ang dami ng rider dyan, kuya.
Itong Lester Castro na to, na-scam pala to.
Yun na nga mga par, inulan ng fake booking si Lexter Castro alias Boy Dila. Ito yung nag-viral na nakalabas dila, yung sa may pesta ng San Juan. Yung nagbabasaan, may daladalang baril na may lumalabas na tubig. So yun, may mga umorder ng Jollibee. Ito kawawa si kuya, oh, nakabike ko. Meron din Grab. Ito, may umorder din para sa kanya na yero. Ayun oh, di-deliver oh. Kala ko papagawa ng bahay. May bakal pa. Yan. Fake booking yan. Meron pa dito si kuya ito. Pang 30 mahigit na. Yan oh. Fake booking din. Pinadala sa address ni Lexter Castro. Daming fake booking. Kawawa yung mga rider driver. Nagamit pa sila. Ayan oh.